pinatay ang mga angkan ni Saul. Ikadalawamput isang kabanata Noong panahon ng paghahari ni David, nagkaroon ng tagutom sa loob ng tatlong taon, kaya nanalangin si David sa Panginoon. Sinabi ng Panginoon, Dumating ang tagutom dahil pinatay ni Saul at ng pamilya niya ang mga Gibeonita. Ang mga Gibeonita ay hindi mula sa lahi ng Israelita kundi sa natitirang buhay ng mga Amoreyo Nangako ang mga Israelita na hindi nila sila papatayin, pero tinangka silang lipuli ni Saul dahil sa matindi niyang pag-alala sa Israel at Huda. Ipinatawag ni David ang mga Gibeonita at tinanong, Ano ang maaari kong gawin sa inyo para mabayaran ang kasalanang ginawa ni Saul sa inyo at para pagpalain ninyo ang mamamayan ng Panginoon? Sumagot ang mga Gibeonita, hindi po mababayaran ng pilak o ginto ang galit namin kay Saul at sa pamilya niya. At ayaw din naming pumatay ng sinumang Israelita bilang paghihiganti, maliban na lang kung ipahintulot niyo ito. Nagtanong si David, Kung ganoon, ano ang gusto niyong gawin ko para sa inyo? Sumagot sila, Tinangka po kaming patay ni Saul para walang matira sa amin sa Israel. Kaya ibigay niyo sa amin ang pitong lalaki na mula sa angkanya dahil papatayin namin sila at pababayaan ang kanilang bangkay sa lugar na malapit sa lugar kung saan sumasamba sa Panginoon doon sa Gibeya. Bayan ito ni Tony Saul na haring pinili ng Panginoon. Sinabi ng hari, Sige, ibibigay ko sila sa inyo. Hindi ibinigay ni David sa kanila si Mephibosheth, na anak ni Jonathan at apo ni Saul. Dahil sa sumpaan nila ni Jonathan sa presensya ng Panginoon, ang ibinigay ni David ay ang dalawang anak ni Saul na sina Armoni at Mephibosheth. Ang ina nila ay si Rispa na anak ni Aya. Ibinigay din ni David ang limang anak na lalaki ni Merab. Anak ni Saul si Merab at asawa ni Adriel na anak ni Barzilay na taga Mehola. Ibinigay sila ni David sa mga Gibeonita at pinagpapatay silang pito roon sa burot na malapit sa lugar kung saan sumasamba sa Panginoon at pinabayaan lang nila ng mga bangkay. Nangyari ito noong nagsisimula palang ang anihan ng sebada. Si Rispa na anak ni Aya ay kumuha ng sako at inilatag ito sa isang malaking bato para gawin niyang higaan. Binantayan niya ang mga bangkay upang hindi kainin ng mga ibon kapag araw at para hindi kainin ng mababangis na hayop kapag gabi. Nanatili siya roon simula nang magumpisa ang anihan hanggang sa magtag -ulan. Nang malaman ni David ang ginawa ni Rizpa na asawa ni Saul, nagpunta siya sa mga naninirahan sa Jabes-Gilead at hiningi ang mga buto ni Saul at ng anak nitong si Jonathan. Nang mapatay sina Saul at Jonathan sa pakikipaglaban nila sa mga Filisteo sa Gilboa, ibiniti ng mga Filisteo ang mga bangkay nila sa plaza ng Bethshan at lihim na kinuha ng mga taga-Jabes-Gilead ang mga bangkay nila. Dinala ni David ang mga buto ni na Saul at Jonathan, pati na rin ang mga buto ng pitong pinagpapatay ng mga Gibeonita. Ipinalibing niya ito sa mga tauhan niya sa pinaglibingan ng ama ni Saul na si Kish, sa bayan ng Zela sa Benjamin. Natupad ang lahat ng iniutos ni David. Pagkatapos nito, sinagot ng Panginoon ang mga panalangin nila na huminto ang tagutom sa kanilang bansa ang pakikipagdigma laban sa mga Filisteo. Dumating ang panahon na muling naglaban ang mga Filisteo at mga Israelita. At nang nakikipaglaban na si David at ang mga tauhan niya, napagod siya. Si Ishbi Benob, na Filisteo na mula sa angkan ng mga Rafa, ay nagtangkang patayin si David. Tanso ang dulo ng sibat niya, na tumitimbang ng mga apat na kilo, at may nakasukbit pa siyang bagong espada. Pero dumating si Abishai na anak ni Zeruya para iligtas si David, at pinatay niya ang Filisteo. Pagkatapos nito, sinabi ng mga tauhan ni David sa kanya, Hindi na po kami papayag na muli kayong sumama sa amin sa labanan. Tulad kayo ng ilaw sa Israel at ayaw naming mawala kayo. Nang sumunod na mga panahon, muling naglaban ang mga Filisteo at mga Israelita sa Gob. Sa labanang ito, Pinatay ni si Bekay na taga Husha si Sar, na isa sa mga angkan ng Rafa. At sa isa pa nilang labanan sa Gob, pinatay ni Elhanan na anak ni Jaare Origem na taga Bethlehem, si Goliath na taga Gat. Ang sibat ni Goliath ay mabigat at makapal. Muli pang naglaban ang mga Pilisteyo at mga Israelita. Nangyari ito sa Gat. Sa labanang ito, may isang tao na sobrang laki may tiga-anim na daliri sa mga kamay at paa niya. Isa rin siya sa mga angkan ng mga Rafa. Nang kutsain niya ang mga Israelita, pinatay siya ni Jonathan na anak ng kapatid ni David, na si Shimea. Ang apat na filisteyong ito ay mula sa angkan ng Rafa na Tagagat. Pinatay sila ni David at ng mga tauhan niya.